At yan mga master, kakarating lang natin sa area. Yan, solo dive tayo mga master kasi yung kapatid ko hindi maganda yung pakiramdam kasi nung unang pamana namin hindi maganda yung pakiramdam niya mga master, kaya solo dive tayo ngayon mga master. Yan, nag-isa lang tayo. Yan. Yan, sana gabayan tayo ng Panginoon mga master at sana makadali tayo ng pangulam or pangbinta. <laughs> Yan, solo dive tayo mga master. Sana gabayan tayo ng Panginoon. Sana palarin tayo dito sa area sa Maumawan. Yan mga master, abang-abang na lang mamaya kung anong mahuli natin. Yan, para makasisid agad tayo. Time check pala mga master, uh, mag alas dose na ng gabi or madaling araw. Yan mga master, abang-abang na lang. Sana makarami tayo.
At yan mga master, first dive natin. Ayan, may hinanap pala ako dyang pananglitan kaya hindi ko nakita. Ayan, pag hanap ko at ayan, may nakita tayong talagbago. Nakatagilid mga master. Kaya ayan, sapul, pinana agad natin. Ayan, sapul yung talagbago mga master. Or kaori ng rabbit fish. Ayan.
Bago mga master, hindi naman
Pero yung rabbit fish, lumalaki yun mga master. Ito hindi na. At yan, another dive na naman mga master. Ayan, may nakita akong isang baga. Ayun, pinana agad natin. Baka makatakas pa. At ayan, tamaan naman. Yan mga master, masarap yan. Mahirap lang kaliskisan kasi napakadami ng kanyang himbis.
Yan mga master, sa pulahan.
At yan mga master, another dive na naman. Ayan. Yan, may nakita tayong isang surahan or gangis. Yan mga master, yan. Nakatagilid, ayun, sapul sa mata mga master. Kaso makabunot. Buti maganda yung tama at ayan. Namatay na. At ayan, dinakma na lang natin.
Natamaan sa mata mga master. Kaya hindi na nakagalaw pa.
Pag-iwot mga master. Tirahan, buti na lang. Ay stone shot at hindi na nakagalaw yan.
Ayan mga master, naghanap-hanap man naman tayo. Ayan, nakakita tayo ng isang kanuping or katambak. Ayan, sapul mga master. Stone shot din. At ayan, nag-iba na yung kulay. Hindi na nakagalaw. Maganda yung tama. Tambak pala yan mga master.
Shot mga master.
Ayan. Katambak. At ito mga master, ayan, talagbago na naman. Kita natin nakatagilid din. Ayan, sapul mga master. Ayan. Talagbago pala yan mga master. Yung masarap na isda. Kahit anong luto. Napakasarap.
Bago mga master. Uy!
At ayan mga master, another dive na naman. Ayan. May nakita na naman tayong kanuping or emperor fish. Ayan. Mga good size. Kaso nakawala yan mga master. Ayan. At naubusan ako ng hangin. Kaya babalikan ko yun mga master. Babalikan. Yan. Binalikan ko at malabo <laughs> yung tubig. Gawa. At yan, naglabo yung tubig. Hinanap natin yung katambak kung saan na napunta. Yan. Nakita na natin yan mga master. Ayan, umahon muna ako at ayun, binalikan ko na kasi nakita ko na yun. Yan, papanain ko na mga master. At ayun, sapul yung katambak. Pangalawang tira natin. Ito, secure na talaga to mga master. Mga hindi na siya makakawala. Yan, tumagos na talaga yung sima. Katambak.
Yan mga master, nahuli rin natin. Sa kanoping. Hindi na lang, hindi tayo tinakasan yan. Uy, thank you Lord.
Then mga master, another dive na naman. Ayan, may nakita tayong hindangan. Ayun, tinira agad natin. Ayan. Yung isdang mahilig sumuksok kahit saan. Masarap yan mga master, labahitang itim. Ayan. Nadali natin mga master.
Dapat mga master.
Dagdag ulam. At ito, naghanap-hanap ako mga master. At ayan, nakakita tayo ng isang hito. Hiwan lang yan, hiwan. Kasi isa lang siya. Kung dalawa hito. Yan, tingnan nyo mga master. Tinira na natin kasi malaki-laki din. Sayang din naman. Ayan, tinamaan sa bandang hasang. Yan, natakot akong pagdakma niyan kasi baka matinik tayo niyan.
Master, ito. Kunin na lang natin.
Napakasakit niyan. Hindi tayo patutulugin yan pag natinik tayo niyan mga master.
Sumada lang.
At ayan mga master, another dive na naman. Ayan, may nakita tayo dyang isang matandang isda, yung goatfish or timbungan kung tawagin dito sa amin. Ayan, natamaan din sa bandang hasang. Ayan, kaya ayan, grabing pumiglas niya.
Bukan mga master. Or goatfish. Ayan, nadali natin.
Hindi na yan makakawala mga master kasi grabing tama. At ito mga master, sumisid na naman ako at ayun, naghanap-hanap ako dyan. At ayan, may isang surahan, nakatagilid na naman. Ayan, tingnan nyo naman. At ayan, pinana agad natin mga master, baka takasan pa tayo. Ayan, ganda ng pagkatama, tagos talaga sa ating sima.
Mga master, surahan.
Ayan, isang original na surahan mga master. Thank you Lord. At ayan mga master, ay nakita tayo dyan isang uri ng isda, kung tawagin dito sa amin ay bubuslon or kauri ng parrot fish, o iba lang kulay nito mga master. Kaya ayan. Yan mga master, pasensya na kung kinuha natin yan dahil sa sobrang dalang. Pero hindi naman bawal yan dito sa amin mga master kasi sa sobrang dalang. Yan, hindi yan bawal master kasi pang ulam lang yan. Kung ibibinta bawal. Dahil hindi naman natin ibibinta yan. Ayan, tingnan nyo naman. Panain ko yan mga master. Ayan. Pasensya na kung pinana ko yung isda na yan. Ayan mga master, bubuslon kung tawagin dito sa amin. Kauri ng parrot fish. Ayan, natamaan.
Uy, ano mga master? Volleyball.
Medyo lumabo na yung ibabaw kasi gawa ng palutay.
Yan mga master, ahon ako master, lilipat tayo. Uy, lilipat ako mga master. Doon sa pinamanaan namin ng kapatid ko kahapon. Ah, kahapon yung <clears throat> yung ilang, ilang, ilang araw na nakaraan. Yan mga master. Abang na lang, ahon ako. Medyo malabo na yung tubig. Palutay na kasi. Bumaba na yung baha.
At ayun mga master, nakalipat na pala tayo sa ibang area. At ayan, pagsisid ko mga master, nakakita agad ako ng dalawang magkauri na isda. Ayan, isang isda na lahos at saka isang crab na yung masipag, yung may buhat-buhat. Ayan, sinubukan kong dakmain mga master, kaso ayun, hindi natin nadakma kasi hindi kasi siya nakatagilid sa bato. Kaya ayan, nagdesisyon ako mga master, kinuha ko agad yung pana ko at papanain na lang natin mga master kasi sayang din naman pag makawala. Yan, pangdagdag ulam na yan mga master. Ayun, sapul mga master yung surahan. Yung lokal na surahan mga master.
Binana na lang natin.
At ayan mga master, another dive na naman. At ayan, nakasilip tayo ng isang tambanasay. Ayan, nasa butas. At ayan, pinanagan natin mga master, baka sumuong pa kahit saan. At ayan, good size. Natamaan, natamaan natin mga master yung tambanasay. Ayan, napakaganda talaga mamamana ng gabi mga master kasi napakaamo ng mga isda. At ito mga master, nakakita tayo ng isang lefty or sweet lips kung tawagin dito sa amin. Yan. Yan, sinundan natin mga master kasi hindi maganda yung pisto. Yan, ng, ayan. Ayan na naman. Buti maamo mga master. Ayun, pinana natin. Kasi nakapisto siya ng maayos. At ayun, sa awa ng Diyos, tatamaan din naman mga master yung sweet lips. Ayan, masarap yan mga master. Pero hindi namin yan inulam, bininta namin mga master. Kasi sawa na daw sila mag-ulam ng isda. Kaya ayan, bininta namin yan. At ito mga master, sa paghanap-hanap ko. Ayan. Hanap-hanap ako dyan mga master. Ay, ayan. Ay, makikita pala tayo dyan mga master, isang danggit. Tingnan nyo naman. Nagkakamuflage. Akala siguro niya mga master hindi siya makikita. Pero pasensya na kasi malinaw pa yung mata ko. <laughs> Kaya nahuli natin mga master ang danggit. Yan. At ito mga master, another dive na naman. Ayan, may nakita tayo dyan, isang tambanasay. At ayun, napansin nyo yung hermit, hermit crab. Nasa ibabaw, ayun, huminto. At ayun mga master, pinana natin yung tambanasay. At tamaan naman. Kaya ayan, pangalawang tambanasay natin. At ito mga master, another dive na naman. Ayan, tingnan nyo naman. Ayan, nakakita tayo dyan mga master ng isang surahan. Ayan, kaso hindi tumagos. At ayun, daplis lang yan mga master. Buti para sa atin talaga yung nilalang kasi hindi umalis. At ayan, nag-reload tayo at nagkasa. Ayan, pinanagad natin, baka makawala pa. Ayan mga master, yung surahan, good size na yan. Sarap yan sa inihaw.
Master, huli natin sa second shot.
Uy, tapos lang.
Or sinabaw mga master sa uri ng surahan na yung original. Ayan, tingnan nyo mga master yung daplis niya sa katawan. Hindi na bumaon yung ating pana. At ito mga master, nakita naman tayo ng isang uri ng rabbit fish. Ay, oh. <laughs> Hindi tinamaan mga master. Napakagaling umilag. Yan, buti hindi umalis ng malayo mga master. Ayan, umahon tayo. Buti na lang malinaw. At nakapagkasa agad tayo. At sa pagkakataon na yun mga master, matatama, matatamaan na natin yan. Yan, sa pool. Yung kauri ng rabbit fish. Yan. Daplis lang, buti nasa bandang buto.
Uy, tapos lang.
Kaya at ayan, hindi yan madadaling makawala.
Hindi tinamaan mga master.
Kasi matigas yan na bahagi mga master. At ayan mga master, another dive na naman. Yan, medyo malalim-lalim na yung sinisira natin mga master. Yan, naghanap-hanap tayo niyan mga master ng isda. Ayan, nakakita tayo ng isang mm, ano, yung talagbago. Ayan, thank you Lord, tinamaan natin.
Uy, tamaan sa mata.
Ayan mga master, sumisid ako kasi may napansin akong gumagalaw. At ayan, isa palang tambanasa yung mga master nasa ilalim. At ayan, pinana agad natin. Hindi na tayo nagdadalawang isip.
Uy, tambanasa mga master.
Pangulam na yun mga master, good size na yan. Di gaano malaki, di gaano maliit. Okay na, pang ulam. At yan mga master, another dive na naman. Ayan, hanap-hanap tayo dyan, baka may makita tayo. Yan, hanap-hanap lang tayo mga master kung saan yung isda. At ayun, grabe kung hindi ka talaga sumisilip, hindi mo talaga makita yung isda. At ayan, makakawala pala yun mga master. Ayan, kawala na. Ayan, buti na lang nandyan lang siya sa gilid. Umabante ng kaunti. At ayan, nagkasa tayo ng pangalawa kasi may hangin pa tayo. Kaya nagkasa tayo ng isa. Kaya ayan, binalikan agad natin. At pinana. At ayun, sapol mga master yung emperor fish or katambak. Thank you Lord. Pangdagdag ulam.
Masyado mahigit.
Sa una nating dive, medyo may liit lang.
Lumabas yung ating sipa mga master. Ayan. Uy.
Ayan mga master. At ayan mga master, another dive na naman. Ayan, nakikita tayo ng lobster or banagan, yung bamboo. Ayan mga master, kung napapansin nyo, sumusuong na siya sa ilalim. Buti hindi tagos yung butas, kaya andyan lang siya. Yan, maraming hipon mga master, or budon kung tawagin dito sa amin. Yan, binalikan ko na mga master yung banagan kung saan natin siya nakita. Ayan, tingnan nyo. Hanap-hanap ko mga master. Ilaw-ilawan at ayun. Nandun na pala sa ilalim, kaya ayan, susungkitin natin yan mga master para maglabas. Lumabas siya sa kanyang butas. Ayan. At sa awa ng Diyos mga master, lumabas naman. Yan ang dadakmain natin. Ayun. Kumaripas na ng langoy mga master. Napakabilis. So, dyan mga master, madadakma natin yan. Ayan. Ah, huli rin natin mga master yung banagan. Ayan. Malaki-laki na yan mga master. Kaya hindi, hindi na lugi.
Ano ba master?
Ayan.
Banagan.
Tingnan nyo naman.
Buti na nabot natin. Uy, thank you Lord.
Banagan. Ulam ng mga mayayaman, kaya mag-uulam din tayo niyan.
Ano ba master? Banagan.
Yan, kung wala tayong gloves, iwan ko lang. Sugat-sugat na siguro yung kamay natin mga master. At ito mga master, ayan, nakikita tayo dyan. Akala ko hindangan. Yun pala isang lapu-lapu, yung peacock grouper mga master. Ayun, pinana ko. Yan, may butas pala sa kabila. Ayan, kaya yan, nahirapan akong hugutin siya. Buti hindi nakawala mga master kasi hindi, hindi pala nakatagos yung pana natin. Ayan, binalikan ko mga master. Ayan. Sa pagkakataon na yun mga master, sinalubong ko na sa kabilang butas. At ayun, pagsalubong ko, ayun. Nandun pala yung pisto niya. Ayan, tingnan nyo naman yung mga master. Hindi na, hindi nakatagos. Kaya, ayan, nagdesisyon ako na tanggalin na lang siya. Diyan sa ilalim. Ayan. Pigil tayo na hinga na yan mga master kasi pag iwanan natin yan baka makawala pa. Ayan, tingnan nyo mga master kung saan nakatutok yung camera. Kasi tinanggal ko yung isda. At ayan, natanggal naman mga master. Ayan, hindi na tayo mahirapan sa pagkuha ng pana natin.
Lapu-lapu ba master?
Ayan, buti hindi nakawala. Good size na rin yan mga master, yung lapu-lapu. Yung peacock grouper kung tawagin. At ito mga master, hindi natin na video. Pauwi na tayo. At ayan, tingnan nyo. Isang pananglitan or moray eel.
Pinana natin mga agad, pinana agad natin mga master kasi nasa butas. Yan. Makakawala yan mga master. Tingnan nyo ngayon mga master yan. Grabe yung pumiglas niya. Makakawala yan. Kasi lumuwag na yung tama ng pana. Yan. Malaki na yung galos. Yan, tingnan nyo mga master. Kasi tumiklop kasi yung pakuan. Ating sima. Ayun. At buti na lang mga master. Grabe na yung tama niya at nasundan natin. Yan mga master, tingnan nyo. At ayun. Sapul mga master. Pananglitan. Buti na lang mahina na. May tama. Malaki na yung sugat niya sa bandang hasan.
Wala tayo mga master. Sana nakawala pa, buti nasundan natin.
Kaya, bahasang. Kaya ayan. Nahuli natin. At may kasama pang paru-paro G. Hinuli natin yun mga master kasi masarap yan iihaw. Yan mga masters, thank you Lord. Kahuli tayo ng pananglitan. Pakasarap niyan i-adobo. Maraming naghanap niyan dito. Kaso hindi ko na bin, hindi ko maibenta sa kanila kasi bihira lang makita ito. At ito, pauwi na ako mga master. Grabing hipon, napakadami. At ayan, nakasilip pa tayo ng isang surahan. Ayun, binanagad natin at natamaan naman. Ayun, may pulahan pa sana. Grabing hipon mga master.
Surahan mga master.
Ayan. Isang surahan. At ito, sa paghanap-hanap natin, nakakita pa tayo ng surahan naman. Ayan, nakatagilid, nakalabas. Nadaanan ko na ito mga master pero hindi ko ito nakikita. Nakalabas na kasi siya kasi pa umaga na at high tide na.
Uy, master, nakahanap pa tayo ng surahan. Uy, surahan. Thank you Lord.
Yan mga master, tingnan nyo. Isang surahan. Thank you Lord. Last fish pala natin yan mga master sa gabing ito. At ayan mga master, nakauwi na pala ko. At ayan, yan yung, yan yung huli ko mga master. May dalawang pusit hindi ko na video. At ayan, salamat, salamat mga master sa panonood sa aking video content or night spearfishing. Yan, sa mga subscribers, sa mga silent viewer, yan. Shout out, shout out sa inyo. Sana hindi kayo magsawa sa panonood ng video ko mga master. Yan, salamat, salamat sa lahat. Support sa suporta. At ayan, hindi lang ta huwag tayo mawala ng pag-asa mga small creator. Yan mga master, salamat, salamat. At hanggang sa muli, God bless and ingat. Bye-bye.